Alin alin na sa is Alay. Alin na sa isto? Ayan na. Alin na sa is? Naing ko. bago nyo hapitan tong alin o dose na yabe sipatin nyo muna dun sa gulong kung derecho eh sinasabi ko yan para diretsyo tsaka nyo hapitan tong alin o dose, trese o anumang tornillo ito bagay nyo hapitan so sipatin nyo muna kung derecho sya